Ah, okay. Okay. I-unbox na ni Mister Cams ang ating submer. O yun!
Control box.
Control box. Ang ganda, mayroong control box. At mayroong submersible pump. Okay. First time natin na maggamit ng mayroong uh, pump controller. Oh. Yan. Ang galing.
Utang na sa babaw na.
Ang galing, Tutoy Bibo. So ito na ang ating nabiling na submersible pump, two inches diameters. Yan. Ayan mga ka-G B, itry natin ha. Para makita natin. Ah. Up. Isa pa, sir. Ah. Okay. So, good morning mga ka-G B. Ito na ngayon, nandito na tayo sa Lake Sebu, South Cotabato. Ito na po yung nabili natin na submersible pump na pang two inches. Yan, ito po pang two inches po ito mga ka-G B. Yan. Ang kanyang brand ay uh, Raijin. Yan. Japan Technology, two inches pipe diameter submersible screw pump. Yan. So ready ready na, naka-prepare na. Yan ang galing ni Mister Cams, oh. Si Mister Cams ang tumira. Oh, pinutulan ni Mister Cams para mubo lang daw.
Ngamo butok kay.
Oh. Okay mga ka-G B.
Ara to sa karton no.
Simbol na tayo ng ating submersible pump na two inches diameter. Shout out sa ating mga kaibigan na mga tubero dyan. Ang ating customer. Dati rin itong driller. Okay. Ito na.
Huwag mo galing nga.
Ayan na. Ayan na.
Ayan na.
Si Mister Sinks. Okay. Di, nagkabisi na sila sa pag uh, liligpit tayo pa video-video lang. <laughs> Yan. Mga ka-G B.
Nga perte kadasig. Na ka J B nandito si Mister Ka Istorya ba?
Okay, ara ng tubig na.
Ano kamangyan.
O, ara na nga ito nga tubig ah. Okay.